Guys, uh, mapagpalang araw sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa palayan natin. Namasyal tayo. Ito kasalukuyan nga nagbubunga na yung palay natin, no? At ito mga ka-idol, may nakita pa ako ditong isang ano, uh, pugad ng uh, at ano natin yung uh, mga alaga, oh, daming anak ko. Oh. Ay natin, hulog pa yung isa, oh. Hmm. Ayan, oh. Ayan. Ah, ano yan? Yung uh, dagang bukid. Yan mga ka-idol, oh. Dami, oh. Hmm. Yan ang pugad nila. Kaya hayaan ko na yan. Lumaki yan sila mga ka-idol. Sila rin yan ang kumakain ng mga insekto. Kaya lang kumakain din sila ng palay. Ayan. Sila yung nag-ano rin ng palay natin. Pero okay naman yan. Uh, maliit pa sila. Kawawa naman. Yung buhay, oh. Yung ina nila tumakas na eh. Ayan. Okay. Uh, tuloy-tuloy tayo mga tuloy-tuloy tayo mga ka-idol. Punta tayo dito. Oh. Ayan. Akala ko kanina pugad ng ano eh. Pugad ng uh, ibon na dito sa palayan. Ayan mga ka-idol. Up. Ikot tayo dito. Malago yung sa tambak na damo. Hindi ko kasi ito nadalo, nalinisan. Pero hayaan ko na. Kinukuha na rin to yung may mga uh, alagang baka. Dinadamuhan din nila ito dito yung tambak. Yan ang mga ka-idol yung ano natin. Palayan natin. Kasalukuyan na nagbubunga. Ayan. Pan, hindi, hindi sila pantay kasi yan yung mga matataas na yan. Ano ko yan eh. Sugot kumbaga dito. Eh. Dito yung sa kabila o kabilang kapitbahay ko yun. Ayan o. Kumukuha na ng ano nila. Pamutil na. Ang sa akin kasalukuyan pa lang oh, na nagdadawa. Ayan mga ka-idol.
Ito yung sa kabila ko mga ka-idol, oh. Yan oh. Kasi sa akin pa to eh. Diretso ito dito kasi dito. Ano yan dito mga ka-idol, oh, kanal. Diyan kami kumukuha ng tubig. Ah, pag second crop kasi sa ngayon main crop. Kaya yan mga ka-idol. Kukuha lang ako ng short video dito mga ka-idol para mayroon naman akong i-share sa inyo. Andito tayo sa palayan. Nagbisita sa atin na pananim. Ayan, hanggang doon yan mga ka-idol. Yung may mga bunga na yan. Ang ganda dito sa kabila mga ka-idol, oh. Naka, um, nauna ito na namunga yung palay niya eh. Ayan oh. Yan, hanggang doon sa may ano na yan oh, sa may kubo na yan oh. Haba. Ayan. Yan mga ka-idol oh. Yung mga iba ka dito mga ka-idol ay iba't ibang variety na ito. Kasi nung ah, tinanim ko ito, ah, nag-ulan, ah, ah, kinuhol. Ayan, kaya iba dito mga sugot-sugot na lang. Kung ano-ano na lang yung mga sinugot ko na variety dito, halo-halo na. Ayan mga ka-idol. Kaya medyo lam, ah, pumupula yung ano niya, dahon, gawa na ah, ano yan, ah, hybrid ang variety yan. Pero okay yan kasi basta main crop, maano kasi yung ano eh, masilan yung ah, ano ng baray ng ano hybrid. Namumula lang yung dahon niya pero namumunga naman. Ayan mga ka-idol, at ah, hanggang dyan yan mga ka-idol. Ito, ito na huli na to na nagpatanim eh. Pero mahabol din oh, kasi nagano na rin yung ano niya, yung palay niya. Kumbaga buntis. Ayan. Hanggang diyon yung mga ka-idol oh. Doon yung sa akin banda. Ayan, ito dito kasi yan ang na kapitbahay ko yan. Ayan mga ka-idol. Mayroon din siya yung natsangaw. Yun oh, yung mga natsangaw. Ayan. Sana wala nang bagyo para naman nasa ganon maka ano naman sila.
Makarecover yung mga palay. Ayan oh, yung kasi nagkasakit yung palay ko tulad nito mga ka-idol oh. Ah, ayan oh. Nagganito yung ano nila kasi may ano, insekto. Ayan oh. Hmm. Ayan. Ano ba yung mas maganda dito mga ka-idol? Ayan oh. Inisprayhan ko rin sa ito ng ano mga ka-idol. Nag-spray ako dito ng insecticide at uh, foliar, ay, powe, oh, foliar at saka uh, fungicide. <clears throat> Pero mayroon pa rin, hindi talaga maiwasan. Ayan, yung mga dahon nila nag-ano eh. Ayan oh. Pero okay naman yung okay naman yung ano niya, tawag sa amin dito nagdawa o nagbunga. Ayan, nagsisibol na siya mga ka-idol oh, ng kanyang bunga. Ayan mga ka-idol. Ayan oh. Ito naman oh, yung unang ano niya, tingnan niyo mga ka-idol oh. Wala na to bunga. Ano na to? Ah, patay na yan kasi wala na, hindi na yan mamigas. Hindi na yan mamutil ng mano kasi manipis na yan, wala na yan oh. Oh, patay na yung puno niya mga ka-idol oh. Oh, ayan oh. Parang kinain ng ano, doon ang puno niya mismo. Pinutol. Kaya hindi na mismo siya nag ano, nag uh, pamu, pangbutil ng gusto. Yan. Ikutin lang natin mga ka-idol para makita nyo rin niya uh, itsura ng pag sibol ng pagbunga ng palay mga ka-idol. Ayan. Ayan, dito dito. Yan lang sa akin at uh, hanggang doon sa may malapit sa kahoy na yan. Yun ang kahoy oh. Yun. Maliit lang siya. Mga kalahating ektarya. Yun lang. Nasa five thousand square meter. Ito mga ka-idol, ang dami dito. Wala na oh. Hmm. Ah, po halos magkatabi-tabi lang yung puno. Wala na. Hmm. Ano na nila oh, kahit uh, bubunutin na lang natin yan, wala na rin oh. Hmm. Kasi putol na yun ang puno. Wala na rin na silbi na yan. Kinain na nila eh. Sinagipsip na nila yung puno oh. Yan oh. Iwan ko kung anong mga dapat ang magamot dito. Yan oh, wala na yan oh. Hmm.
Dami oh. Hmm, tingnan nyo yan kung baka isang kilong bigas pa yan pag napagiling yan oh. Dami oh. Tapos pinuruhan nila dito yung isang puno oh. Hmm. Kawawa yung palay pag ganito. Hmm. Yan. Kasi kumbaga sila naninira ng palayan eh. Hmm. Yung insekto na yan. Ewan ko kung anong klaseng insekto na yan. Dami talaga oh. Kawawa oh. Pinutol mo, wala na oh. Ay, putol na yan ng puno oh. Kaya hindi na yan na magano. Hmm. Sayang. Hmm. Hmm. Dami. Dito na banda mismo. Pinagtripan nila eh yung puno. Okay lang sana kung bunga kinakain nila. Siguro matamis yung puno nito. Ang dami oh. Hmm. Dami mga ka-idol oh. Yo, mga ilang puno yung inanuhan nila oh. Ito wala na rin to oh. Kasi oh, inunti-unti na rin nila oh. Yan oh, dami oh. Dito lang oh. Magkatabing puno lang, ang dami. Ano ba nangyari siya? Pinagtripan nila yung palay ko. Kawawa oh. Oh, dami talaga mga idol oh. Hmm. Ayan oh. Oh. Kung nag mm, ano na yan, namutil na yan ng maladami. Yan oh. Marami ito oh. Mahuhugot na lang sila kasi putol na to yung puno eh. Sa puno nila tinitira. Oh, pero hindi, parang wala naman siyang sakit eh. Oh, ito naman oh, nag ano na naman sila oh. Umpisa oh. Hmm. Kawawa. Hmm. Pinagtripan nila. Tingnan mga dahon mga ka-idol oh. Sa bagay hindi naman nila to siguro maubos eh. Dami talaga ito, wala na rin to mga ka-idol. Ayan oh. Kumbaga ang puno niya yan, wala na yan, putol na yan oh. Tingnan niyo mga ka-idol, ang dami oh. Hmm. Ito pa oh. Hmm. Oh, wala na to. Hmm. Tingnan niyo yan oh, dami na yung bigas na yan oh. Kapag na uh, ano yan, marami yan. Hmm. Siguro matamis yung puno ng palay ko. Kaya tinira nila, pinagtripan nila mga ka-idol. Tingnan nyo yung bulo ang dahon niya oh. Oh. Iba na. Hmm.
Ang dami. Huh? Tapos ganito pa yung dulo. Oh. Ano ba yan? Ang dami ng uh, pinutol nila yung puno. Siguro gustong gusto nila kahit dito mga ka-idol. Ang dami oh. Hmm. Wala na rin yan oh. Hmm. Yan oh. Hmm. Ito pa oh. Dami oh. Kung iipunin yan, baka makakuha pa ng isang sako kung namigas yan. Dami oh. Hmm? Hmm? Ano ba yan? Hindi man lang sila naawa sa akin. Ang dami na gastos ko. Tapos ang mura lang ng palay. Sa dami na yan mga ka-idol oh. Mahugot yan kasi putol na yan yung puno na yan mga ka-idol oh. Wala na rin yan silbi. Hmm. Yan oh. Dami dito. Hmm. Sa akin lang pinagtripan nila, pero yung sa kapitbahay ko hindi naman eh. Hmm. Hmm. Siguro mas masarap yung palay ko kaysa ano. Hmm. Dami oh. Hmm. Tingnan yan mga ka-idol. Dito sa kabila wala naman oh. Ito lang yung sa kanila mga ka-idol oh. Ayan, itong kapitbahay ko. Ayan mga ka-idol. Pero yung sa akin oh, ang dami. Lalo doon banda. Dito malinis. Ayan mga ka-idol. Sana hindi na magkasakit. Tirahan naman sana nila ako. Pero mayroon din naman akong ibibinta kahit papaano at saka makakain. Ayan mga ka-idol. Hanggang doon kanina. Ah, diretso tayo dyan mga ka-idol para makita niyo yung karugtong niya. Yung sinabi ko doon kanina na yung karugtong niya. Oh, tingnan niyo mga ka-idol. Oh. Ah. Oh, dami oh. Mantakin nyo yan kung nagba, nag ano na yan, namu, namutil na yan. Hindi ang dami sana. Oh. Kawawa yung palay ko. Dami oh. Hmm? Ano ba yan? Hindi man lang sila naawa sa akin. Mantakin mo yan. Ang daming suwi niya pero dami rin namatay oh. Kung baga sa center niya eh, yun lang natira. Yung mga suwi niya, yung tinira nila. Oh. Hmm?
Ayun oh. Dami. Ay nako. Ano ba yan? Kasalukuyan pa lang na ah, nagsisibol yung mga bunga, yung mga bulaklak. Hmm? Tinira niya agad. Kawawa naman. Hmm? Ayun. Oops. Dito sa corner niya mga ka-idol, hindi pa gaano kasi nagsakit din yung dahon niya. Kaya, hindi, kaya yan oh, mabagal sa, sa pagsibol. Ayan, yung bunga. Karamihan dito dito mga ka-idol ay sugot ko na yan. Ibang variety naman. Ito pa yung kadugtong niya mga ka-idol, yung sinabi ko kanina. Ayan. Hanggang doon yan mga ka-idol. Hanggang doon yan. Ayan oh. Ayan. Mas maganda yung may tubig mga ka-idol para yung kahit dito mga ka-idol oh, para yung pagkuha niya ng ano, pamutil niya ay maganda. Kasi diyan sa kumukuha ng lakas kapag nagpagatas. Yan. Yun, dami. Marami pa rin ang hindi nakaano kasi huli yan, mga sugot yan. Kung mga pahabol ko yan na tanim. Kasi kinain ng kuhol eh. Yan. Yan ang nangyari. Ayan. Sana wala na bagyo. Total kaya niya na ito na palakihin yung uh, butil niya. Patangkinin. Yun. Alright sa mga ka-idol, at hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat uh, sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. Ayan ako mga ka-idol. Okay. Bye bye mga ka-idol. Thanks for watching.